ano, ma oh, nawala na.
Sara, I love you!
<laughs> So, ano yan, diba? Um, election and then proclamation and then oath. Ako. So, sabi ng lawyer doon sa I C C, once we get the proclamation papers, uh, pag-uusapan namin ulit kung paano makapag-oath uh, si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Uh, we have until the day after proclamation, until June, noon of June of the noon of June thirty para siya maka-oath.
So, are V P, sorry for asking, pero are we seeing the scenario of having an absentee mayor?
Well, definitely, uh, yes. Oo. Uh, wala talaga siya dito. So, ang expectation namin ay uh, mag-acting uh, mayor ang vice mayor.
Ma'am, meron kayong, meron, ano po yung last usap niyo ni Sir, ma'am, bago po yung election today? When was the last time and ano po yung pinag-usapan ni P R R D, ma'am?
Nagkausap kami noong araw na pumunta ako sa Batangas. Tumawag si President Duterte. Nagtanong siya kung kamusta yung um, takbo ng kampanya. Nagtanong siya kung anong chances nung sampung senators. And uh, binigyan ko siya ng realistic na numbers. And then sinabi niya, well, kung yan yung realistic, sabi niya, iiwan na lang natin sa Diyos yung miracles. At um, sinabi niya, since tapos na yung kampanya at eleksyon, kung pwede ko ba daw tutukan yung kaso naman niya. Na sinabi ko naman sa kanya na uh, gagawin ko yon. Meron lang kaming mga projects na kailangan gawin uh, sa Office of the Vice President kasi meron kasi kaming project, yung pagbabago uh, program, which should roll at uh, the end of a school year. So dapat kasi walang pasok ang mga bata noon kapag uh, nagro-roll out kami ng project na yon. Eh, ito yung time na yon. So uh, sasabay ko lang yung dalawa, yung pag-aasikaso sa kaso niya and yung project namin sa O V P na pagbabago campaign.
Thank you, Ate Sol.
Thank you, ma'am.
Ma'am, we have Kat Domingo, A B S.
Ma'am, you mentioned na binigyan niyo si dating Pangulong Duterte ng realistic number na pwedeng manalo ng mga senators na support na allied with you. At ila, ano po yung number na binigay niyo?
Ah, hindi ko na lang hindi ko na lang uh, i-share uh, sa inyo. Baka kasi sabihin niyo masyado naman ako uh, overconfident. Uh, pero binigyan ko siya ng number na more than two.
More than two.
Yes.